Ah, welcome na sad ta sa ato ang panibagong araw, panibagong guide na naman sa petsa size sa September, no, twenty twenty-four. So kumusta nga atong guide gahapon nga September five, twenty twenty-four, mga idol? Congratulations sa atong missing guide. Mao ni ang result karon, mga idol, sa ato ang two P M four nine four. So four nine four, mga idol, ang ato din ha naa gid ta sa atong guide pero ma- wala maayo man ako pag-arrange, di ba? Pero ang atong special nga naa din ha sa katong nag-join button sa ato ang sa ato ang kuan diha sa YouTube channel, mga idol. Ah, kanang naa sa join din ha nga adto mo comment didto ha kay tuwa gid ato ipamintin didto nya. Ayaw mo sigig pangayo og kada adlaw para makadaog jud mo. Pero natay pang on the spot nara jud nimo kay ang atong kuan gud ani guide dili dili three days jud atong pamintin sa special. Kay kana akong gihatag sa inyo ha, pulos na mga special. So ang atong four nine four ang akong gihatag sa inyo ha diyang adobol four eight four. So muntik tayong nanalo diyan. At saka hindi ako nagbigay sa inyo ha kay naka-display man ang atong missing guide sa nine three six, no. nine three six binigay ko man nga kagahapon og ang kaning seven five one nagkamali ako diyan sa nilagay ko, nanalo sana ka tayo pagka nine P M. Nakita niyo ang seven seven five og seven seven zero. Ba, hindi ko ginagawa yan ang single sa seven five zero, mga idol. So nagkamali ako nagbigay sa inyo, pulos double ang binigay ko. At saka sa seven zero two, wag niyong kalimutan ha. Maintain gina. O, tingnan niyo, mga idol, oh. Congratulations sa ato ang nine three six na lumabas, no. nine three six. So congrats og ang katong kuan, mga idol, ang ato ang kani ah, na, hapit sad ko kadaog ani ang akong binigay kay six eight nine didto sa kang Armelita. So, yung mga special natin ibinigay ko sa membership didto, special to, mga idol ha. Huwag niyong kuan, three days jud ato pamintin ana ug dili mo gawas mo on the spot. Kay naa man tay pa on the spot kung pananlitan mo on the spot, mga idol, ay mo kumpiyansa kay ang atong numero og mugawas, basta mo gawas lang og dili mo on the spot, one day delay, one day delay, mga idol ha. Tingnan nyo ha, mayroon pa tayong single dito. O, natay single ha, katong i three. Tingnan nyo. O, karon kay recap tayo. Ilagay ko ang hot nga special nga nakarga na karon adlaw sa join button ha. Tuwa dito sa member, mga idol. Huwag kalimutan. O yung pinahabol ko sa nakapin, tingnan nyo kay nagmonitor ko sa inyong comment din ha.
Muntik nang nanalo ang akong binigay eight three six, no, di ba? Des comment section. So recap tayo kahapon mga idol, mao na on the spot gito sa atong guide mga idol. Nagpahabol ko sa kang Jasmine fourteen four three nine di ligas. So diri gid siya ni daog sa nine three six, no. Danawa na three nine six, three four nine og four nine six. So congratulations daog ta sa guide. So diri mga idol, kuha gihapon ang atong four nine four. four nine four. Mo na yung giingon, depende sa akong pag-arrange sa ato ang guide. Mm, ha. Mo di nang atong mga numero mga idol, ug dili mas layran atong hat, atong special, kamo nay bahala nga mag magkuan mga idol ha, kamo nay bahala nga mag minus one or plus one. So karon mo nay solusyon number one nato kagahapon og hat ni mga idol, oh, hat na. Hmm, wa pa jud na siya mogawas mga idol. So nara gid na nato magpaaya magpa magpaalala ko sa inyo mga idol ha. Huwag niyong kalimutan ito dito at sa katong katong four zero nine o oh, lagyan niyo ng one ha. one ang zero. Ngayon, solusyon number two mga idol, kani solusyon number two, ito hindi pa lumabas. At saka tingnan nyo. Tingnan nyo ha. Tapos, uh, yung akong na special, ilaglag ko na yan. Kasi, sinabi ko, three days ang ipamintin ko. three days maintain mga idol. Min-, muntik tayo na on the spot dito. Muntik tayo na on the spot sa four eight four. So, hot gid ni mga idol ha. Hot ni ang single nga eight four three og three one eight. Oh. three one eight og ang double nga three three six. three three six og ang single nga three six zero. Oh, na mga idol ha, kana. So karon, meron akong special na hindi pa ipakita sa inyo kasi doon ko maguna sa Reels kay Jasmine fourteen og kang Armelita. Pero mag-take note kayo dito sa binigay ko kahapon kasi nakarga na. Baka mag-cry-cry kayo ngayon ha. Take note lang dito ha. Unsa inyong nakita? Double. If ever mo lumabas ang double one three one. If ever mo gawas ang double gihapon nga one one eight, no? one one eight. So dito kayo maglagay. Binigay ko na yan. one six two or one two six kung mag-double two six two or six two six, di ba? O, mo na siya. Meron namang na, nagtanong sa akin kay Jasmine fourteen, paano mo ginagawa yan, idol?
Paano mo to ginagawa, idol? Saan kayo nagkuha? Ako na lang ng secret, mga ma'am, sir. Meron tayong mga meron tayong mga secret nga uh, paano natin paano natin masolusyonan ang ating guide, no? Example, mag i-mirror na nimo or syndicate or another pa nga code nga paano mo ginagawa, ha. Okay, anak ma'am. So karon ito na ang ibigay ko sa inyo ha. Ibigay ko sa inyo ha. Take note sa mga discuss nako mga idol. Importante ang akong discuss ug unsa to'y atong special nga hindi pa lumalabas, no. Ito ang two eight zero mga idol. If ever mag kuha na siya mga idol, mao na siyang seven three five or seven three zero. Kani siya mga idol, mao na na siyang kombinasyon na maggamit ka ana two three seven, example two seven eight or seven three eight, binigay ko na yan seven three eight or mag-minus ang eight three nine. eight three nine lumabas na, no, di ba? Lumabas na ang eight three nine. So dito tayo sa eight three seven at saka eight zero three or three zero nine. So ito ang mga binibigkas ko, makinig lang kayo. Ha? Pulos na na siya, waiting mga idol, waiting, no? Uh, nagawa ka kasi tayo ng explanation, hindi yon na marami ang marami ang ating mga number, no, ibinigay. Ginawa ko tong maggawa ng explanation kasi para maintindihan niyo, no? Para maintindihan niyo mo ni mo ni akong sabi sa inyo ha nga doon tayo sa YouTube channel ang explanation. O, saan tayo napupulot ng mga number sa mga reels, no? Ito mga idol, mga waiting na yung mga combination na to. At saka, solution number one. Solution number one, if ever magkunin ka dito sa three four seven is very hot na siya. Oh. Sa two five zero is waiting. Waiting din, no? Waiting na siya. At saka three eight four. Oh, tingnan mo, three eight four. So nilagyan ko ng nilagyan ko to ng wind chart. 'Yun ang aking guide is three five four. Oh, di ba? three five four ang guide ko mga idol, no? So seven zero four, seven zero four is zero is one ta. Kung magkuha ka ng seven zero four, eh seven one four dapat, no? Kung magkuha ka ng two five zero, two five one. O, inana na example sa zero ha.
Pwede mo kunin ang five zero one. O na. So three eight four, two five zero og three four seven ang atong plastada din ha. At saka dito three five seven, no? three five seven dito na nakalagay. three five seven. So hot dito ang ating mga uh, nakuha niyo mga idol, no? Oh, tara. Pwede siya mga idol. Ang two five eight is binigay ko na yung two five eight. Do, doon siya lumabas sa doon siya lumabas sa S T L mga idol. At saka two three eight o three eight four ha, wala pa nang lumabas at dito. So kana mga idol, solution number two mga idol, meron tayong hot na double. Yun, uh, example ko mga hot, pag sinabi ko na hot na total eleven mga idol, total eleven ang hot natin, no? Total eleven. eleven, so ato pa one one five, seven five zero o one two eight. So one two eight is waiting. Oh, waiting na ha. zero is one. So dito tayo one seven one o one five two o five zero eight. So tapos na yan ang five zero eight, no? Weekend tayo mga idol. Weekend tayo. Alam nyo, weekend tayo. Back to Monday ang ato ang kuan mga idol. Ah, balik tayo sa atong solusyon gikan sa Lunes ngadto sa Friday, no? Recap tayo sa ating guide mga idol. Bukas at sa Linggo, di ba? Mm. May, binig, bigyan ko kayo ng mga kombinasyon sa mga special ko mga idol, ha? Oh, i-recap ko tapos yun ang inyong tandaan na pu, pu, pagka Sunday dito mga idol, ha. Ah, combination until Sunday ni mga idol, ha. Until Sunday. Ang akong mga kanang mga best ani, best na ni mga idol nga pamintin, best pamintin ha. Best pamintin. Oh, best pamintin kutob sa Sunday. Oh, Sunday na siya mga idol. So number one, ako ning ibalik dito sa kinaunhan jud mga idol. Number one, seven one two or seven zero two. Number two, oh, ang mga special ni na akong gisuwat mga idol ha. Ang mga special ko ni nga gipangsuwat. Ah, hinggawas naman ang kuan, mao gihapon two five nine, two five nine o nine five two. Number three, mga bahaw ni akong gikuha mga idol. one seven two og seven two four, seven two four og four two seven. Mm. Number five. Number five.
Kutob ni siya sa Sunday, Monday, kuno ha, adlaw ha, Bernis man taron. Mhm. Magdiri ra taman. Oh. Bernes, Huwebes, Miyerkules, Martes, Lunes. O diri ra taman, mga idol. So naatay nagpakita nga trio, trio one special na siya or trio six, no. Oh, nya og double, mo ni siya double. Double five seven seven, five seven seven og aha, one two four day, mga idol, ang one two four, one two four og two four two one. Oh ha. one two four og four two one special na nato, mga idol. Anhat na ako ipabalik sa inyo ha, kay magbaw mo recap sa atoa din ha, unya man nga nana humana mo ana, no. Mm. So sa pay ato special diha. <clears throat> So kana na. O karon nga special nato kagahapon akong i-appeal, no. Special ko mo na siya combination best pamintin until Sunday. O ug dili mo og manggawas ang uban ani, mga idol, mao gini mga special nako, huwaton gina ninyo kung kanusa mo gawas ang uban, no. Basta magsugod na nagkuha, aw swerte gid ka nga nakakita ni ini. So double, double tayo. Mao na siyang four eight four, balikon gina akong four eight four kay special man ni mugawas gini siya og four three four. four three four mao na siya. Og double nga one one three one og one eight one. O mo na siya double, mga idol ha. Unya diri sa babaw six two six, six two six og ah six two six og two two six. O kana siya. Diri sa ubos kay three three six og three three zero, three three zero. Mo na akong mga double nga mga special nga naapil sa akong computation, mga idol, no. Oh. Unya kani siyang mga kombinasyon na, mga idol, sa double man na, double, oh, double ni diri dapita. So apil na to diri ang number seven nga number seven nga one uh, three one eight o number eight is eight four three, three four eight. Oh, eh, eh, ana lang plastada. Oh, ana siya. So humana one two six wala pa makuha diha, no. one two six nga single kay ato ng special one two six. one two six og Oh, mana, mana mga idol. So mo na akong ibase niyo sa pamintin sa pang on the spot karon Friday. Number ten, mao ni ako ang kuan karon kay ipakita na nako. Mana ha. Mao na. O kana, mao na siya. one to nine ang atong single. Kombinasyon unsa tarong petsaha mga idol, atong butangag petsa mga idol ha. O zero nine zero six twenty twenty-four. Pamintin, best pamintin na siya kay pulos na siya mga espesyal mga idol ha. Sa atong single og double nga naapil sa atong espesyal. So atong espesyal dire mao ra na nagpakita. Espesyal na siya pero og ganahan jud nga magtrayo, i-all na lang ninyo. Basta ang ako, ang ako ra ni nga computation nga naapil sa ako ang kuan espesyal, no? O kana mga idol. So karon ari na ta sa atong solusyon gikan dire, solution number one, mao na na akong explanation ninyo ug naapil na ang ato ang uh, espesyal karon today ha. Focus or ganahan sa musabay, sabay lang. Di ba mga idol? Nya karon ang akong best diri dapita no nga apil, ah, kuha base sa akong computation kani siya ang one one, aha. Kuha ni siya ang one two one one, kuha ni siya mga idol oh. Naa diri oh, double sa pang on the spot ni mga idol ha. Ibutang nako diri. Kung ari diri eight two one best special. Basta maminaw lang best one two eight og kuhaon nimo ang one one eight na one one eight or one one five. one one eight mga idol, double one one eight. Tawa, one one eight. Tapos two one one nga double, dira two one one. Oh, kana siya. Oh, mo nay ako dihang ganahan two one one. Samo sabay lang ha, special na nako dira. Onya, nagihapon daghan mga idol ang one one. Oh, karga kaayo ang one one no. So i-try natin ang one one three, one one three. Oh, one one three mga idol og one one three og one nine three nga single og two one eight. So kana ang ako ang tulo nga best computation ay tulo. Kana akong gipang sirkulan mo na one two three four five six sa ganahan mo sabay. Og ang bahaw nato mga idol kagahapon og dili ta mo on the spot niini kaning atong espesyal ang mugawas kagahapon nga espesyal. So no, good luck. Hope to win and God bless mga idol. Paki-like and share. Kini si Jasmin fourteen Swertres nagbigay ng tips o guide sa inyo ha mga idol. So good luck.
Paki-like and share, mga idol, og shout out sa akong mga Jamaica din ha. Mga amiga nako sa Team Bubas World og mga suki nako sa mga kaswertres dyan. Happy bliss weekend, mga idol. Paki-like and share, mga idol.